Ngayong araw pala mga idol ay maaga po tayo gumising kasi nga magluluto po tayo ng spaghetti mga idol. Araw pala to ng linggo mga idol at nauna pala gumising sa amin si Mikmik. At sabi ko kay Mikmik mga idol, bago kayo maglaro ay mag-almusal muna tayo. At yung ulam namin pala sa umagahan mga idol ay piniritong isda na sabaw. Sobra pala namin kagabi kaya hindi naubos mga idol at naabutan po ng umaga yung ulam. Ito mga idol ay nag-umpisa na po ako sa pagpakulo ng mainit na tubig. Tapos nilagyan ko lang pala yan ng kaunting mantika mga idol. At yan po yung pasta natin. At nilunod ko na po. Kaya nga po nilagyan ko ng mantika mga idol para hindi talaga dumikit yung pasta natin. Kanya po yung diskarte ko po mga idol sa pagluto ng spaghetti. Ewan ko po sa inyo mga idol kung papaano po kayo magluto tulad nito. Kadepende po siguro sa diskarte ng bawat nagluluto mga idol. Tapos mga idol, naglagay ako ng kaunting asin lang po mga idol. Alam nyo po mga idol, ito pala ay request at paborito din po ng mga anak ko. Kasi nga po mga idol, sa totoo lang, masarap sana lumabas at kumain sa mga sikat na mga pagkain tulad nito. Yung gumagawa ng spaghetti tulad ng Jollibee. Yan, sikat po yan mga idol, no? Pero hindi tayo makapunta. Kasi nga po mga idol, ang budget po natin ay pansariling pamilya lang po mga idol. Gustuhin man natin pero baka minsan. O sa susunod mga idol, makapag-ipunan natin at makakain din tayo sa labas para masaya din sila mga idol. Kasi sa totoo lang mga idol, bihira lang talaga kami makapunta, makagala o makapunta ng town. Tulad ng sahod, yan lang po mga idol, pag may importanteng bagay na bilihin, yan lang po talaga. Muntik pa sana mga idol na pinapalambot natin yung pasta, maubusan ng tubig. Buti na lang andun pala si Mrs. Kasi ako mga idol kanina ay lumabas po ako at nagbilad ng mga labahin ni Mrs. mga idol kagabi. Sa sobrang kakamarites natin sa pinsan natin ay natagalan tayo umuwi. <laughs> Ayan, hinango na pala ni Mrs. mga idol. Yan tuloy mga idol ay napagalitan po tayo ni Mrs. <laughs> At nagumpisa na ako mga idol sa paggisa po kasi mainit na po talaga yung kawali na nilagyan natin ng mantika. Tamang halo-halo lang po tayo. Sinundan din natin ng bawang po mga idol, no? At nauna pala yung sibuyas. Bakit kaya hindi talaga magkahiwalay ang dalawa na yan kapag nagluluto po tayo mga idol? Ay comment naman po sa baba. <laughs> Tapos dalawang pirasong corned beef sa dilata mga idol nilagay natin. Mas maganda po siguro mga idol yung magpagaling tayo o yung magpag-ground. Yan, pag-ground beef o ano ba, ground pork, ground chicken dyan. <laughs> Masarap ihalo sa spaghetti po mga idol. At ayan, ay kumulo na po at sakto na po, luto na po yung corned beef mga idol. Ay nilagay ko na pala yung ano, spaghetti sauce. Ito pala yung nagbibigay lasa mga idol, no, sa ating niluluto. Kasi alam po ninyo mga idol, pag wala ang spaghetti sauce ay wala talagang lasa. Tama po ba? <laughs> Kaya hindi ko tinapon yung ano mga idol, sobra sa Plastic, nilagyan ko na lang ng tubig. Tapos pagka ganyan na po yung kulay mga idol ay parang okay na po yan. At dinagdagan ko pala ng kahoy kasi muntik maubos na talaga. At ayan, pagkatapos ng isang minuto, sinunod ko na po sa paglagay mga idol yung cheese natin, isang piraso. Tapos sinundan din natin ng condense yan, nagbibigay din yan lasa at sarap po mga idol sa ating niluluto. Subukan po ninyo mga idol magluto nito. Sobrang sarap po. Kapag ganyan na po yung kulay mga idol ay pwede na po yan. At humingi pala ako ng sauce konti sa misis ko. Kasi nga mga idol ay nagpapalamig po tayo ng pasta na nasa plato. Gusto ko po mga idol na maiba din. Mag-plating siguro tawag yan, maglagay ng sauce. <laughs> Yan, kain po tayo mga idol. Sarap po oh. Tinikman ko ang tamis ng lasa. Lasa talaga ng condense at cheese. Tapos hinalo na ni Mrs. yung pasta mga idol kasi nga ganyan din yung gusto ni Mrs. May iba't iba talaga tayong ano, tawag niyan, estilo mga niluluto po natin mga idol. At dahil sakto na po yan mga idol at luto na, at tara, merienda po tayo mga idol sa umagang ito. Siyempre mga idol, proud tayo bilang tatay kasi nga nakapagluto na naman tayo ng masarap na merienda para sa ating buong pamilya. Yun, at shout out pala sa lahat ng mga baguhang followers dyan mga idol at lahat ng OFW. Yan, maraming salamat sa suporta po. At maraming salamat din po kay Parekoy De Zamboanga. Ingat po palagi at God bless mga idol.